Siyempre, Toyong TV. Dito na naman tayo sa loop natin. Siyempre, nag-aabang tayo ng second race sa Summer Fun Race. So, sa NDR. Kasama ko ang aking kaibigan na si Christopher Gito Utoy TV. So, ayan, dito kami nag-aabang. So, time check is 8:20 a.m. para sa pag-aabang. So, update ko kayo. Pero panoorin natin yung video paano sila pinakawalan. Let's go!
So ayan mga toyo, naka-ready na yung mga tropa natin. Ayan ang truck natin ng ARPC. Siyempre, magkumahog. So ayan mga katoyong, 7 a.m. Guimba, Nueva Ecija. So naka-release. So ano pang ginagawa natin mga katoyong? Siyempre, F2 race tayo, Fun Race 2. Yan. Nag-aabang tayo, siyempre mag-i-sticker din tayo ngayon. At habang nag-aabang tayo ay magkape. So shoutout nga pala sa tropang ARPC dyan, sa mga nag-load, nagkarga. Kay Press Money, shoutout tayo. Magandang umaga, Press.
Isang ibon na tayo, kung nakikita nyo, ito siya oh. May ibon na tayo na galing Nueva Ecija. So, abangan pa natin yung iba oh. Ayan oh, papasok na siya, dire-diretso na yan.
Wow.
Sticker number. Kaklak tayo ng first bird. So, second bird na namin. Naka second bird na.
Ano ba yan? Ayan. 3114.
3114. 124 3114. So, send tayo, okay?
Send na.
So, may third bird na tayo. Nag-uwi na sila. 240.
40.
40.
7459.
240.
7459.
0 745 240 7459. So, clock ulit tayo. So, clock tayo. Wala. Safe. Yeah, so guys, meron pa tayong dumarating na ibon. Kung makikita nyo, ito, umiikot pa sila. Dalawa, halos magkasabay. Umiikot pa sila mga katoyong. So, pang fourth and fifth bird natin sa second laps. So, ayan yung ibon natin kung nakikita nyo, mga katoyong. Ayan o. Pang fourth bird. Yung isa natin si Black Mamba, pang fifth bird.
Parang mga hindi hinihingal sa layo, Nueva Ecija, pero di pa rin sila hinihingal. Pero ano mo itsura? Ayaw pumasok. Puro tanawan lang. Pasok, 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 pasok. Lintik. Ayaw pa rin pumasok. Ang titigas ng ulo. Pumasok na kayo! <laughs> Nagalit na ako, pumasok na kayo! Ay, na pa ako rito ah. Dumating na kayo, ayaw nyo pa pumasok. Ayaw pumasok. Ano, dyan na lang kayo. Nagalit na ako. Ayan, si Black Mamba nakadungaw. Yung isa, yung checkered natin, si Demonyo. Naghahalinhinan sila, <laughs> ayaw pa pumasok. Pumasok na kayong dalawa! Kanina pa eh, ayaw pa pumasok. 2493190. Mura. 8510392. So, clock ulit tayo. Okay. Ang six bird natin, ika-clock.
53.
So ayan si Dragon, may dumating na naman tayo. May dumating na naman tayo na pang seven bird natin. Hintayin natin siyang dumating. So guys, so complete clocking tayo ngayon sa ating fun race. So kahit papaano, nakapagpauwi tayo ng 11 birds natin. So thank you very much. Salamat sa mga nanonood, Toyong TV. Yung ibang clock hindi na natin na videoan dahil nahirapan kami ni Sir Upeng sa pagka-clock dahil halos nagsabay-sabay lahat. So paano? Peace out muna tayo, Toyong TV. Follow my page.